Video tayo. Dali mo. Hello mga kamamshi! So eto na nga yung aming part 2 ganap sa paliligo dito sa may barangay Napaan. Habang iniihaw na nga nila itong aming pagkain ngayong lunch, Diyos ko, at nagugutom na talaga ako sa amoy. Kanina pagkagising nga namin ay hindi talaga ako nag-almusal at nagkape lang. Kaya naman sa pagkakataon na ito ay kumukulo na talaga yung aking sikmura. Ang sabi ko nga kay housemate ay bilisan nga ang pag-ihaw at ako nga ay nagugutom na.
Ay, di ko ba yan?
So eto nga yung aking pinsang buo. Malamang ay dahil magkapatid nga yung aming nanay, kaya nga pinsang buo. Katuwang nga sila ni Kuya sa pagluluto ng isdang sinabawan. Isha-shout out ko na nga rin pala itong aking pinsan na napakabait at napakasipag. Anytime talaga na kakailanganin mo ang kanyang tulong, ay andyan talaga agad yan.
Sarap lang talaga sa pakiramdam na ganito kayo ka-close magpipinsan.
Habang busy nga sa pagluluto at pag-iihaw ng aming ulam, eto na mga asawa ng pinsan ko ang siyang nag-asikaso ng aming kakainin.
Lagay na nga
niya dito sa dahon ng saging dahil malapit na nga maluto yung ulam. Masarap talaga kasama yung ganitong mga tao at ang sisipag ko. Ako lang ata itong tatamad-tamad at puro upo lang yung ginawa. Naluto na yung aming ulam ay hindi na talaga kami nagpatumpik-tumpik at eto ay boodle fight na. Lalo ka talagang ganahan kumain kapag marami kayo at higit sa lahat ay family yung kasama mo. Napakasarap sa pakiramdam sa kabila ng lahat ng hindi pagkakaunawaan at away-away na hindi maiwasan sa magpapamilya. Kahit ganun man yung nangyayari sa ating pamilya, ay nagbabanding pa rin. Magkaroon man ng hindi pagkakaunawaan at hindi pagkakasundo, lagi nating iisipin ang pamilya ay manatiling pamilya. Alam ko ay maraming nakaka-relate dito sa aking sinasabi. Kahit merong hindi pagkakaunawaang nangyari, ay huwag nating isarado yung ating mga puso sa pagpapatawad.
Wow!
Lalo pa't mga kapamilya natin ito. At alam ko mga kamamshi, ang makaka-relate neto ay merong pinagdadaanan at sitwasyong hindi pagkakaunawaan sa kanilang family. Pasensyahan nyo na mga kamamshi at ngayon ko nga lang talaga ito na voice over. Kaya naman ngayon ko nga lang talaga ito maia-upload ang aming part 2 ganap sa paliligo namin sa Napaan. Itong mga nakaraang araw kasi ay sobra talaga akong nabisi. Sobrang busy ko nga talaga mga kamamshi netong mga nakaraang araw. Nag-focus kasi kami sa photoshoot para sa birthday ni Shane. Gaya nga sa sinabi ko sa nauna kong naging vlog ay wala nga kaming handa ngayong birthday niya. Kaya naman ay idadaan na lang namin sa pa-photoshoot. At dahil wala din naman akong gagastusin sa kanyang pa-photoshoot, kaya for the go na yan. Kasi mga kamamshi ay ako din naman ang photographer.
Abay, apaka-talented. Lahat na yata ng talent ay kaya kong pasukin. Pwera na lang talaga ang pagiging artista. Charis. So eto na nga at balik tayo dito sa aking video. Sa mga pagkakataon nga na ito mga kamamshi ay hapon na.
Yo. Ya.
Naman ay nagsimula na nga ako maglublob dyan sa tubig at baka maya-maya ay mag-aya na nga itong aking mga kasama na uuwi na.
Kata.
Tapos ko na nga maglublob ng kalahating katawan muna ay umupo ako dito sa tabi at para makipagchikahan.
Ang san.
Sabi ko nga sa kanila ay magsiselfie kami pero video nga pala itong aking nakuha. Nung napagtanto ko na video nga pala itong aking napindot at nagsitawanan nga kaming lahat at nagsitayuan na nga sila. Hay nako Diyos ko, inday, ang katangahan sa buhay. Pagpasensyahan niyo na ulit mga kamamshi at napakaingay na naman ng aking voice over. As usual ay nandito na naman nga ako sa rooftop.
Ashir. At.
Dahil dito nga yung schedule ng bangka papunta ng Caticlan ay lalo ngang naging maingay. Dahil nga maya't maya dumadaan yung mga sasakyan.
Yan.
Dagdag pa yung mga taong nagsisigawan. Naku, akala mo talaga ay palengke. Ay naku, Diyos ko mga kamamshi, at kung saan saan na nga talaga napunta itong aking sinasabi.
Be.
Habang minagmamasdan ko nga ang lugar dito ay hindi ko talaga maiwasan ang mapahanga.
Gusto.
Gustuhan ko talaga ang lugar dito mga kamamshi dahil nga napaka-peaceful. Pag takot ka nga sa tao at ayaw mo ng maraming tao ay dito kayo pumunta.
Pag.
Gani, nami gid mo tuod. Malalim ba dyan, Shane? Tignan mo kung malalim. Ay, bababa ka ba? Ha? Abot? Ay, mababaw lang. Pero dito malalim sa kabila. Ha? So, dito banda pala siya, guys, ang malalim. Ayan, oh.
Medyo madulas lang talaga. Kung mahulog. Nakakatakot lang talaga dito kapag may dala kang cellphone.
Nako, ayan na nga yung sinasabi ko.
At sumasapi
Na ang ginbilog sa dalawang to. Ay nako, maghunos dili kayo. Wala pa nga kami sa exciting part pero nagkakayayaan na ngang umuwi.
Uwi.
Tapos na nga namin magligpit dyan ng aming mga dalahin sa buhay, ay naglakad na nga kami papunta doon sa aming sasakyan. Ang dala nga naming service dyan mga kamamshi ay motor at tricycle lang. Syempre wala kaming kotse.
Che.
Pinagtulungan na nga ni kuya at ni housemate itong tricycle na hilahin. Yes ko, sa sobrang bigat ko ata ay lumubog yung gulong sa buhangin. Pauwi na nga kami sa mga pagkakataon na yan. Kaya naman hanggang dito na lang muna yung aking mini vlog.
Salamat.
Salamat sa panonood. Bye!